Yan guys, yan ako. So by the way, isang cellphone lang kasi ginagamit ko kaya medyo mahirap. Ayan guys, so hinahawakan ko tong camera. Ayan. So ayan siya. Ayan yung cellphone ko. So ayan, no? Actual na pinapakita so sa inyo guys. So ayan, i-download nyo lang yun, yung apps na yun. Ganun lang siya kasimple i-connect. Ayan.
At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, baka naman.
Hi guys, magandang gabi. So gabi na ako nag-vlog nito, no? So sa mga gustong malaman, no, kung paano makonect ang action camera 4K na to sa ating cellphone. So, yan, no? Okay. Siyempre, kailangan natin ipasok tong memory card dito sa usakan niya. Ulitin pa. Ayan. Ayan guys, nakapasok na. So, bago mag-open yan, kailangan natin siyempre ng battery. Pasok natin to. Ayan, battery. So, kung ganitong ganito yung camera nyo guys, ito yung apps na sundan nyo. Yan, 4K, HD 4K, no? Ganyan, tapos hindi dito yung pindutan, dalawang pindutan sa taas ulit. Huwag nyo kakalimutan guys, dahil maraming klase ng camera. At, siyempre, bubuksan na natin to. Long press to, ito. Nasa mode, no? Long press natin yan. Ayan guys, nag-open na siya. So, yan yung camera ko. Ayan, sana nakikita nyo. Okay. So, and then, ang sunod nating step, di ba naka-open yan guys? So, pindutin natin itong nasa gilid na to. Ito yung sa taas. I-long press natin to, i-long press. Yan yung sa akin, long press. Pag tumunog, okay na yan siya. So, Let's proceed na tayo, di ba na-open na natin to?
Nice.
So, siyempre, lalagay na natin dito. Ilalagay na natin yan dito. So, kapag nakalagay na yan dyan guys, yan, papakita natin. Yan. Ito guys, step by step tayo, no? So, ito, first step natin ay punta tayo sa Play Store. I-tap natin tong Play Store. And then, search natin yung 4K space Sport Pro Cam po, yan siya. 4K Sport Pro. I-touch nyo lang yan. Tapos, dito po makikita kayong tatlo. Sunod-sunod po yung mga hilera na yan. So, itap nyo itong 4K Pro. Ito po. Yan. Tapos, ito po. Yan. Tapos ito, install nyo po ito. Yan. Hintayin nyo pa lang hanggang sa matapos yan.
Sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na dyan sa YouTube channel. Thanks. At pa-follow na rin ang bell. So, para maging updated kayo sa ating mga ipopost pa na ibang video.
Okay. So, pag na-optimize na yan, ay mag-back na tayo. Okay, so open na yan siya. Back na tayo. So, ayan na nga. Turn on na natin yung wifi. Yan. So, i-click natin din. Tapos, kita nyo guys, Scara. Yan, tapos sulat natin yung kanyang password na 123456789 0. So, i-connect natin, no? So, ayan. No internet connection, pero nakakonect na po yan siya. So, ayan. And then, back tayo. Puntahan natin yung 4K Sport Pro. Ayan. Pag na-click nyo na yan, i-connect na camera. So, if mag-loading, tayo nyo lang. So, ayan na guys. Sana connect na siya, no?
Nice.
So kapag ginalaw natin to, makikita natin yan siya. Diba guys? Nakikita nyo guys? So ito yung ano. Yan guys, yan ako. So by the way, isang cellphone na kasi ginagamit ko kaya medyo mahirap, no? Ayan guys, so hinahawakan ko tong camera. Ayan. So ayan siya. Ayan yung cellphone ko. So ayan, no? Actual na pinapakita so sa inyo guys. So ayan, i-download nyo lang yun, yung apps na yun. Ganun lang siya kasimple, connect. Ayan. Okay. So ayan. Okay na siya. Ayan guys. Ayan. Kita nyo guys. Ayan. See? Hawak ko tong camera, no? Hawak ko tong camera na 4K. Ang hirap pala dito, no? Yan, ganyan lang yan siya guys. So, kung gusto nyo yan, no, i-video siya. So, i-click nyo lang tong video. Yan. See? So, makikita yan guys, nagbibilang na. So, ayan. At kung nasubaybayan nyo yung aking, ano, aking step by step, sana nagustuhan nyo. At paki-like na rin kung nag-okay to sa inyo, guys. So, dahil ang ibang cam ay hindi nag-okay guys, yung ibang video na, ay ibang ano, ibang apps na i-install ko, hindi sa kanya bumagay, no? Ito lang yung apps na to ang bumagay sa kanya. So, para hindi na kayo magsayang ng oras at mahirapan maghanap ng apps na to. So, ako lang ang naghirap maghanap. So, yan, share ko lang para mabilis kayo maka-download. So, yan, okay na siya. Nasa 40 second na tayo. And then, ang sunod natin gagawin ay, kung gusto niyo i-download, pindutin niyo lang tong gallery. So, yan, kung i-download natin yan, simple lang. I-tap nyo lang ito siya. Pag nag-green, okay, check. Tapos, check ulit. Bahala kayo kung gusto niyo i-check. Kasi dalawa lang yun, pwede rin dalawa. Tapos, click nyo ulit sa baba. Hintayin nyo lang mag-download. Yan guys, yan lang yan, ganyan lang yan siya kasimple. So, malulubat na yung ano ko. Okay, download completed guys, nakita nyo? So, back. Okay na siya. Back ulit. Tapos, back ulit. Double click, yan. So, yan na siya. Nandun na siya guys. So, sa files. Okay, nandito na siya guys. Ito na. Yan na siya guys. Kita nyo guys? Yan. Yan na siya. So, yun na sa cellphone na natin, no? Ayan na. So, ayan. At kung nasubaybayan nyo yung aking, ano, aking step by step, sana nagustuhan nyo. At paki-like na rin. Okay. So, yun lang guys. See you.